Assalamualaikum, mga kayat! So for today's video, another day, another parcel na naman ang dumating sa atin. So, bubuksan na natin ang parcel na ito. So, as you can see, kumuha nga tayo ng gunting kasi nga nahihirapan tayong buksan. So, ayan, ginunting na natin para makita na natin kung ano yung nasa loob. So, ayan na nga, nabuksan na natin yung parcel na dumating. So, umorder nga pala ako ng meat grinder from Dripor. So, ayan, meat grinder yan siya. So, ayan nga ang in-order kong meat grinder kasi kailangan ko yan para sa pag-grind ko ng mga ingredients, mga meat, pwedeng pwede yan sa mga ano, sa mga lulutuan nating mga iba't ibang putahe. So, pwede rin yan siya sa manok. Pwede nyong i-grind or beef, or sa mga vegetable, pwedeng pwede rin yan. So, kailangan ko talaga yan sa pagluluto ko kasi need natin i-grind yung mga sibuyas, bawang, mga sili, lahat-lahat pwede dyan. Kasi yan ang ginagamit ko sa restaurant na pinagtatrabahuan ko, kaya parang magaan sa akin lahat na gawain sa kusina kasi nga hindi ka mahihirapan mag-chop ng mga sibuyas, bawang, kaya yan na lang ang gagamitin natin parang ano, para mag-grind siya. So, yan na nga yung electric machine niya na may plug. So, no need na siya ng adapter. So, madali lang siyang i-plug. Handle niya, yung electric handle niya na mixer. So, from Deepor yan siya. So, maganda siyang gamitin kasi nga may handle na siya. Hindi ka na mahihirapan na hawakan kasi may panghawakan na siya, may handle. So, 5 liter na yung in-order natin para malaki na siya, para magamit natin siya sa mga meat, sa mga beef or chicken at vegetable. So, yan. Ilagay natin yung parang goma siya sa ibaba. So, may malaki siyang liter na 5 liter at yung rated power niya is 220 volts at ang rated power niya ay may 1,000 watts. Ito yung blade niya. So, kailangan nating i-assemble yan. So, may limang blade siya na dapat i-assemble. Ay, nahulog pa yung ating pailaw. <laughs> At yan yung mga nail screw niya. So, kailangan natin i-assemble. At may libre pa silang pa-knife. So, thank you. So, yan yung mga nail screw niya na kailangan natin i-screw sa blade sa malaking tower na yan. <laughs> So, ayan, dumating na nga ang ating bida-bida girl. At kailangan na natin itong i-magic para madali na lang ang lahat. So, ayan na, natapos na natin ikabit yung limang blade. So, may cover siya kung gusto natin gamitin.
Alisin lang natin yung cover ng blades and pag hindi na natin gamitin, so ilagay natin ulit yung cover niya. At ito nga yung mixing bowl niya. So kailangan nating i-screw yung paglalagyan ng ating blade. Diyan siya ipasok. So, ayan, umikot-ikot na yan siya. Pag naka-plug na yan siya, iikot at iikot na yan siya na parang pag-ibig na pinaikot-ikot ka lang ng jowa mo at hinayaan ka lang na nadurog.
<laughs> Oh my God.
Okay na, yan ang ating meat grinder from Dripors. Hanggang dito na lang ang ating videos. Don't forget to shop now. Nasa comment ang link. Fi amanillah. Shukran.